Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer para sa Abril labing-sais, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Abril labing-sais, ang katahimikan ng kapaligiran ay parang banayad na himig na tumatagos sa puso't isipan mo. Habang ikaw ay lumalakad sa mga gawain ng araw, mararamdaman mo na para bang may bigat na nakapatong sa iyong balikat. Parang makapal na kumot na bumabalot sa iyong katawan na tila humihila sa iyo upang magkubli sa loob ng iyong ligtas at pamilyar na mundo. Ang ganitong damdamin ay hindi masama, ito ay isang natural na pagnanais na magpahinga, muling kumonekta sa iyong sarili, at sumilong mula sa mga paulit-ulit at nakakapagod na ritmo ng araw-araw. Ngunit habang kinikilala mo ang pangangailangang ito na magpahinga, hayaan mong magkaroon ng kaunting liwanag ang iyong kalooban, isang liwanag ng pag-uusisa na maaaring magdala sa iyo sa isang mas masiglang karanasan. Sa kabila ng kagustuhang manatili sa loob ng iyong komportableng mundo, may panibagong enerhiya na nagtutulak sa iyo upang lumabas sa iyong sarili at tuklasin ang hindi mo pa lubos na nalalaman. May panawagan sa iyong kaluluwa na pagtuunan ng pansin ang bagong kaalaman, bagong kasanayan, o bagong pananaw na maaaring magbukas ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong lugar sa mundong ito. Sa araw na ito, maaari mong subukan ang pag-aaral ng isang bagay na matagal mo nang gusto, ngunit hindi mo nabibigyang pansin. Maaaring ito ay pagsulat, pagguhit, musika, wika, o kahit anong uri ng pagpapahayag ng sarili na magsisilbing tulay sa paglalakbay mo patungo sa iyong mas makulay na hinaharap. Habang ikaw ay patuloy na gumagalaw sa daloy ng araw, huwag mong kalimutan ang kahalagahan ng iyong ugnayan sa mga taong mahal mo. Ito ang araw kung saan ang mga simpleng salita ng pagpapahalaga ay may kakayahang magbigay ng matinding init sa puso ng iba. Kapag ipinapahayag mo ang iyong pasasalamat at pagmamahal, ito ay hindi lamang nagbibigay saya sa taong pinaparatingan mo nito, kundi nagbubunga rin ito ng kapayapaan at kasiyahan sa iyong sarili. Parang pagbuburda ng makukulay na sinulid sa isang telang may simpleng disenyo, ang bawat pagtanaw ng utang na loob ay nagbibigay buhay sa isang araw na maaaring maging abala at karaniwan. Kung sakaling maramdaman mong tila ikaw ay nabibigatan sa mga bagay-bagay, tandaan mong ang lakas ay hindi laging nasusukat sa bilis ng kilos o dami ng natapos. Ang tunay na lakas ay ang kakayahang maging matatag kahit sa gitna ng kabagalan at katahimikan. Sa iyong pagninilay, subukang balikan ang mga saloobin na maaaring nagpapabigat sa iyo.
Maaaring ito ay mga hindi pa nalulutas na emosyon, mga pangarap na parang malabo pa ring abutin, o mga alalahanin na unti-unting bumabalot sa iyong isipan. Ngunit huwag mong hayaang ilubog ka ng mga ito. Sa halip, tingnan mo sila bilang mga paalala na ikaw ay isang taong may malalim na puso, isang taong may kakayahang makaramdam, magmahal, at magbago. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay maroon. Ito ay sumisimbolo ng matibay na loob, pagiging grounded, at lakas ng loob na harapin ang mga emosyon ng may dignidad. Ang maswerteng numero mo ngayong araw ay pito, labing isa, at dalawamput isa, mga numerong nagsasabi ng panloob na karunungan, intuisyon, at pagkakaroon ng malinaw na direksyon. Ang maswerteng gawain mo naman ay ang magbasa ng bagong kaalaman o gumawa ng bagay na nagpapasaya sa iyong isipan, maaaring isang podcast, artikulo, journaling, o pakikipagkwentuhan sa isang matagal mo ng kaibigan tungkol sa mga pangarap at adhikain. Ito ay makakatulong sa iyo upang maibalik ang enerhiya ng iyong kaluluwa at muling buhayin ang iyong kaloobang tila na nahimik nitong mga nakaraang araw. Ngayong araw, mahalagang matutunan mong yakapin ang pagbagal. Hindi lahat ng tagumpay ay kailangan makamit sa matulin na hakbang. Minsan, sa katahimikan natin natatagpuan ang pinakamarilag na liwanag ng ating pagkatao. Huwag kang matakot na magpahinga. Huwag mong ikahiya kung minsan ay nais mong mapag-isa. Sa mga ganitong sandali, doon mas lalong lumilinaw ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Bawat hakbang, gaano man ito kabagal, ay bahagi pa rin ng iyong paglalakbay patungo sa mas maaliwalas na kinabukasan. Sa pagtatapos ng araw na ito, yakapin mo ang kagandahan ng pagiging isang Cancer, isang pusong marunong magmahal, isang kaluluwang handang umunawa, at isang damdaming kayang tumanggap ng sarili kahit sa gitna ng pagdududa. Patuloy kang magtiwala sa iyong damdamin dahil ang mga ito ang nagsisilbing kumpas ng iyong buhay. Sa gitna ng katahimikan at pagbagal, makikita mo na hindi ka kailanman nag-iisa. Nariyan ang mga bituin na tahimik na gumagabay, ang kalikasan na paulit-ulit na nagpapalakas, at ang mga taong tunay na nagmamahal sa iyo. Ikaw ay isang liwanag, kahit sa oras na akala mong ikaw ay napapawi. Magtapos ka sa araw na ito ng may pasasalamat. Huminga ka ng malalim. Magpasalamat sa katahimikan, sa emosyon, at sa paglalakbay. Ang bukas ay isang panibagong pahina, ngunit ngayon, ang kasalukuyan ang iyong tahanan. Patawarin mo ang iyong sarili, mahalin mo ang iyong sarili, at huwag mong kalimutang pahalagahan ang iyong pag-iral. Ikaw ay mahalaga, ikaw ay sapat, at ikaw ay patuloy na lumalago.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.